Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang talaga namang napakainit, nagbabaga at sobrang nagtitrending na latest issue sa pagitan ni Ate Erica at ng kanyang pamilya. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay pumunta si Kalingap Val Santos Matubang sa dating bahay muli nila Ate Erica nang sa ganon ay ma-interview muli si Lolo Miguel na lolo ni Ate Erica. Napakaraming isyu nga ang kumakalat at sinasabi na tinulungan daw ng e-lovers sila Tatay Miguel at binigyan daw nila ito ng bangka. Ngunit ang katunayan ay hindi e-lovers ang nagbigay ng bangka kay Lolo Miguel, kung hindi ang Kalingap Team.
Yan. So yan po mga kalingap po.
Ayan.
Yan na po oh, yung bangka oh. Yan yung bangka po oh.
Pininturahan ko nga yung ilalim yun at ko ng ano.
Oh. Team Kalingap. Yan. Di pwedeng gawing e-lovers yan. Babawiin. Oh, Jun A. Baka naman yung bangka babawiin mo, hindi pwede yan.
<laughs>
Hindi pwedeng bigay bawi. Kung nakuha mo yung kalahating milyon noon, ito hindi mo pwedeng mababawi ito. Kay tatay ito ay, ano tayo no?
Po. Yan ay souvenir ko kay Rab yan.
So, souvenir ito kay Kalingap Rab, alaala.
Alaala ko yan doon kay Rab.
So, ayan. Tay, anong problema? Tay, anong problema nito? Walang problema?
Makina po, palitan po yan ko niyan.
Anong makina?
Yung karburador eh. Palit-palit kong karburador, hindi nagana, pirming
So, ibig sabihin, buong makina ang papalitan.
pwede po okay.
So, ito po, anong size nito tay? Makina tay?
Maski yung
Sinabi din ni Lolo Miguel kay Kalingap Val Santos Matubang at sa mga manonood na hindi totoo na pinagbibintangan siya na baka daw tamad talaga siya sapagkat hindi daw siya makapaghanap buhay sa katotohanan lang dahil nasira talaga ang makina ng kanyang bangka. Kaya naman napakagaling talaga ni Kalingap Val Santos Matubang dahil wala siyang pagdadalawang isip na tinulungan muli si Lolo Miguel. Talagang ipapaayos daw ni Kalingap Val galing sa kanyang pera ang bangka na ito nang sa ganon ay makapaghanap buhay na muli si Lolo Miguel at makadagdag ito sa ganda na pamumuhay nila at gastusin sa pang-araw-araw nila dahil wala namang tumutulong sa kanila na mga apo.
Anong laki tay?
The City, City Media.
Ha?
City Media ang Honda.
7:30 na Hondang makina.
Yung pong makina ano, sa bahay, tinanggal ko, yung Kimbo, tinanggal ko po.
At tinanggal mo. Oo. So, ang ganda ng dagat natin, oh, mga kalingap, oh. Yan, oh, yung dagat, oh. At napakagandang lugar dito, mga kaibigan. Napaka lamig ng simoy ng hangin at mahangin dito. So, ito na yung bangka po. Ito na po, may problema lang sa makina. Bakit na nagka-problema sa makina, tay?
Nasira po yung ano, yung karburador, pag binibirag ko ganyan.
Nasira yung karburador.
Karburador po. Pinalitan ko, ay yung pa din, ganyan pa din.
Ah, okay. So, okay lang po yan kasi makina yan eh. Tao nga nasisira, makina pa kaya.
Oo, <laughs> totoo po yan.
Diba? So, ito na po ang yung mga nagtatanong po, ito yung bangka ni tatay. Pagawa ng Team Kalingap. Walang pwedeng kumuha nito. Magkakademandahan tayo pag may bumawi nito. Ang bigay-bigay po yan. Parang regalo sa birthday, binigay, babawiin nyo.
Sinabi pa dito ni Kalingap Val Santos Matubang na ang mga binibigay daw ng Kalingap ay never daw yan binabawi. Dahil once na nagbigay ka sa isang tao ng tulong, ay dapat sigurado ka at wala nang bawian dahil umaasa din ang mga tao dito. Hinalimbawa pa nga ni Kalingap Val na paano kung nagbigay ka ng isang ice cream at gusto mong bawiin. Ito daw ay tunaw na, kaya paano pa ito mababawi? Grabe at napakagaling talaga ni Kalingap Val dahil yung mga tinutulungan niya ay talagang umaasenso sa buhay at wala itong halong pambabawi. Dahil ang nais nila ay matulungan ang mga tao nangangailangan at bukal sa kanilang puso ang pagtulong sa bawat tao na kanilang tinutulungan, pinapabahayan at binibigyan ng mga pagkain at mga gamit.
Pag may bumawi nito. Ang bigay-bigay po yan. Parang regalo sa birthday, binigay, babawiin nyo. Paano kung pagkain niya binigay, ice cream, tunaw na, babawiin ninyo? Hindi pwede po, walang bigay-bawi sa Kalingap. Ito po ay, yan. Kita niyo po yung bangka na yan. Siya na po yan. Yan oh, may Team Kalingap.
Ayan baga po. Team Kalingap.
Oh, yung makina po, ang ipapaayos po natin para bagong-bago. Diyan ka tayo nanguhuli ng isda.
So, unahan pa po yan. Unahan pa niyang bundok niya.
Ikaw lang mag-isa.
Yung panganay kong lalaki, kasama ko din.
Ah, okay. So, yan po ha. Ito na yung bangka po. Ang nakalagay, Team Kalingap.
Team Kalingap.
Si tatay po ang nagmamanage niyan. At siyempre nagkataon lang po na nagka-problema sa makina. Pero aandar po yan mga Kalingap.
Ayun po.
Paandarin po natin yan.
<laughs> Makina lang ang wala niyan.
O, walang problema yan tay. Punta tayo. Tayo pabalik doon muli.
Pinagsabihan pa ni Kalingap Val Santos Matubang ang mga lovers na dapat hindi daw nila binabawi ang mga bagay na kanilang pinapamigay dahil pangit na ugali daw yon na tutulong sa kapwa at babawiin ito pagkatapos ng mga maraming hindi pagkakaunawaan. Once na nagbigay ka sa tao ay dapat sigurado ka na at wala na itong bawian dahil hindi naman nila pinilit na tulungan mo sila. Grabe at napakabait talaga ni Kalingap Val dahil patuloy niya pa rin tinutulungan si Lolo Miguel.
Inaambi pala ng ano, nilaber.
Inaambing nila tay.
Ay.
Lahat daw sa kanila.
<laughs> Wala, hindi rin talaga.
Ito yung gamit sa loob ng bahay.
Ay.
Inaambi nila. Nagambag-ambagan daw yung lovers. Eh, wala na kay Jun eh.
Baka po, Kuya Rab, yung kayuran ko sa kanya pa.
Yung kayuran? <laughs> Grabe naman na sila.
<laughs> Yung kayuran ko ng nyog. <laughs>
Lahat na lang sa kanila.
Lahat ay, lahat.
Pati nga yung laman ng tindahan nung ni Jeannie, sa kanila daw yung laman yan.
Ay, <laughs> lahat ay ambi.
Lahat na lang. Huwag naman kayong gayaan. Hindi magandang ugali yan na lahat iaangkinin. Ako po ay nagtatanong lang dito. Ang nais ko lang po ay ilabas ang katotohanan. Kaya ako'y nandito muli kay Tatay tungkol po sa bangka. At yung bangka po, ayon kay Tatay Miguel, ay si Kalingap Rab ang nagpagawa niyan.
Po, totoo po yan.
At ayon sa kanyang nalalaman, pera daw
Inihayag din ni Kalingap Val Santos Matubang na ang bangka na binigay kay Lolo Miguel ay wala na talagang bawian sapagkat sabi niya nga, ang binigay ay binigay na, kaya hindi na dapat bawiin dahil binigay na nga. Grabe at napakataas nga ng paninindigan ni Kalingap Val at talagang pumapanig lamang siya sa tama. Hindi rin naman kasi tama na kukunin natin ang isang bagay na binigay na natin. Kaya pinapaunawa ito ni Kalingap Val sa mga manonood, lalong-lalo na sa mga e-lovers na nagtatangkang bawiin ang mga tulong na ibinigay nila kay Lolo Miguel pati na rin sa pamilya ni Ate Erica. Grabe at tuwang-tuwa din si Lolo Miguel dahil napakabait ni Kalingap Val Santos Matubang sa kanila.
si Kalingap Rab ang nagpagawa niyan.
Po, totoo po yan.
At ayon sa kanyang nalalaman, pera daw po ni John Ian. So binigay na po ito. Wala nang pwedeng umangkin at kumuha kasi ang binigay ay bigay. Hindi yan pwedeng bigay bawi. Kung yan pala ay panty, babawiin mo yung panty, isusuot mo.
Inaambi pala. <laughs>
Eh, malaking kalukuhan po yan. So, ayan, no?
Kumusta tayo? Pumunta si Dodong dito, si Ruel? Dinalaw ka?
Po, kahapon.
Anong sabi sa'yo?
Ayun nga po mga sabi nga, na-scout mo daw ako, ganyan. Lahat ng pag-usapan namin.
Mm.
Sabi ko, tiyo mo ay.
Anong pinag-usapan niyo ni Ruel, tay?
Ayun lang po mga ano, yung mga tungkol sa kuwan. Natanong lang yung kala Erica kung ano nagagayo. Sabi ko, ay, sinabi ko sa kanila, iniwan kami at ganyan nagkakwarta nga sila.
Mm. Mm.
Kaya man akin, hindi naghahangad ng kwarta nila.
Oo.
Gayon. Sa kanila yun.
Tama yun.
Hanggang dito na lamang muna ang talaga ng mga nagtitrending, nagbabaga at napakainit na issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!